So simulan na natin, paano mo uumpisahan yung stock market? Five easy steps. So mabilis lang ito. Ayan. Siyempre, sisimulan mo yan sa financial responsibility, no? So kailangan bago ka pumasok sa stock market, <clears throat> you have to make sure alam mo ang financial responsibility. Marami kasi, no, um, gusto ko mag-invest sa stock market. Yung iba nga nasa crypto na um, and everything, nasa forex na, nasa gold na and everything. Pero kailangan mo muna siyempre financial responsibility bago ka pumasok sa stock market. Anong ibig kong um, sabihin, no? So, importante na magsimula ka ng maaga. Pero siyempre, sisimulan mo yan, kailangan meron kang earning, kailangan kumikita ka. No, kung hindi ka kumikita, wag mo na mag-invest, di ba? Unahin mo muna yung pagkita, di ba? So, kailangan meron kang regular income. Earning muna, di ba? As early as possible, kung magagawa mo yan, kumita ng mas maaga, the better, di ba? Siyempre, pag kumikita ka na, kailangan ma-manage mo yan ng maayos. Ibig sabihin, kumikita ka, hindi mo ginagastos lahat, di ba? Meron kang naitatabi. Spend less than you earn. Kasi kung nag-earn ka, pero yung ginagastos mo, lahat ng kinita mo, eh, hindi ka pa pwede sa investment, di ba? Sakto ka lang. Yung iba nga, ito kinikita pero ang gastos mas malaki. Ano mangyari? Nangutang na yun. Di ba? Kasi ito lang yung sweldo mo, pero ito yung ginastos mo, malamang nangutang ka. So, pag nangutang ka, magbabayad ka ng interest and everything. So, kailangan mo muna ma-manage yung dalawa na yan. Earning at saka managing. Pag na-manage mo yung earn, na-manage mo yung earning mo, ibig sabihin meron ka nang naitatabi on a regular basis, that's the time simulan mo mag-invest. No? Simulan mo mag-invest. Paunti-unti, paunti-unti, hanggang makuha mo yung power of compounding. At siyempre, power of compounding, sabi ni Albert Einstein, no? Eighth wonder of the world. Yan yung magpapalago ng iyong kita. Yan, ito yung sabi ni Warren Buffett na rule number one, investing. Never lose money. Rule number two, never forget um, rule number one. So meron lang akong ipapanood sa inyo na video. Um, napakasimpleng video nito, mga five minutes. Hopefully, uh, makuha mo dito yung idea about um, starting early and spending less than you earn. Panoorin natin, guys. Palakpakan naman natin si Ping sa si Pong. Alright. So, importante talaga na you are financially responsible, no, bago ka pumunta sa investment. Pangalawang step, no, kailangan mo mag-open <clears throat> ng stock broker. So ito yung mga stock broker ko, pero puntahan natin yung mga iba pang stock broker na available. P S E dot com dot P H.
Ayan, dito pala. P S E dot com dot P H. So dito ka pumunta para makita mo yung lahat ng uh, trading participant or broker dito sa Pilipinas. So pupunta ka lang sa trading, tapos pipiliin mo trading participant. Puntahan natin yung online brokers. So pag kinlik mo yung online brokers, lalabas lahat ng legit na online broker sa Pilipinas. So yung tanong kanina, saan ka magte-trade, anong platform para masigurado mo safe ka and everything. So kailangan nandito yan, no? So ayan, lahat yan. So merong mga broker na bangko na rin, no? Katulad ng B D O, B P I, 'di ba? China Bank. So merong mga bank, may mga broker na bangko na rin. So actually yung mga broker, ang ang goal talaga niyan is maging bangko talaga, no? So yun siya sa mga tinitingnan nila. So nandito lahat ng online broker sa uh, Pilipinas. So paano ka mag-open? So halimbawa, um, kung magtatanong ka ano marirecommend ako, ang maire-recommend ako, Call Financial, no? Sila yung number or sila yung unang-unang online broker sa Pilipinas, saka sila rin yung number one online broker um, sa Pilipinas. So ki-click mo lang yan. By the way, kahit mag-open ka ng account dito, wala naman akong kikitain dyan, ha. So para clear lang. So pupunta ka lang sa open an account. Ayan. So makakapag-open ka na dyan um, ng account. Sign up. So ano yung mga kailangan, no? Kailangan. So huwag mo kakalimutan pag nag-open, kailangan meron kang bangko, no? Meron kang bangko. Kasi doon yan, pag nag-withdraw ka, doon mo yan makukuha. I just done my Zoom with call last Monday. Perfect, Mary. Saktong-sakto yan. So, open ng account sa Zoom. As a Call Financial. <laughs> Mag-open ka na dyan, no? Kung, kung gusto mo magsimulan. So, Call Financial, parang ang minimum lang dyan, I don't know kung tama pa rin ako, two thousand pesos para makapagsimula ka mag-open um, ng account sa Call Financial. Tama ba yun, Mary? Yun ba yung <clears throat> sabi nila dyan? So, two thousand pesos para makapagsimula ka, makapag-open ka ng account sa Call Financial. Yan. Any question? Ito naman yung mga iba kong broker, no? Ang A A Equities, medyo advanced yan. So kung ikaw ay trader, ang suggestion ko A A Equities ka. Pareha sila ng uh, Mercantile. Philstocks, no? Pwede mo rin i-explore yan. Actually, magkasabay ang Call Financial sa Philstocks. Uh, MyTrade pwede rin. Uh, Maybank, no? Kasi may plano ako maging stock broker uh, this year. So hopefully, pag nakapasa ako dyan, baka maging partner ko ay Maybank. So just in case. So that's number two. Step two. Kailangan mag-open ka ng stockbroker account.
Number, step three, no? Step three, kailangan matutunan mo paano pumili ng stocks. <clears throat> So, syempre, may financial responsibility, meron ka na nasa save on a regular basis. Nag-open ka na ngayon ng iyong broker's account, no? Pag nag-open ka ng broker's account, pwede ka na mag-fund, no? Ilalagay mo na yung pera na ipon mo, ilalagay mo o yung pang-invest mo, no? Huwag yung lahat ng naipon mo, no? So sa naipon mo, mag-set ka ng amount doon na ilalagay mo sa iyong um, broker's account. So deposit mo doon sa dahil may broker ka na. Um, step three, kailangan marunong ka pumili ng stocks. No, kailangan marunong ka pumili. Pwede mong gamitin ang fundamental analysis or technical analysis sa pagpili ng stocks. Ngayon, kung meron ka naman mga broker katulad ng C O L Financial, meron na silang mga nire-recommenda dyan. No, okay din 'yon, no? Okay din 'yon. Magle-leverage ka. Sila na yung nag-technical analysis, sila na yung nag-fundamental analysis, susundan mo na lang. Pero ang suggestion ko, kung gusto mo maging bihasa rito, pag-aralan mo rin paano gawin yung fundamental, paano gawin yung technical. Para alam mo rin kung paano gawin yan. That's step three. Step four, buy na, no? Bibili ka na ng shares of stocks. So most of the time dito nagkakaproblema, no? Na pag na meron ng stockbroker account, na pag-aralan na kung ano yung stocks na bibilin, pero takot bumili, no? Takot bumili. Siyempre nga naman, pag bumili ka, pwedeng tumaas yan, pwedeng bumaba. And most of the time, baka bumaba. So pero kung nagawa mo yung fundamental analysis mo, nagawa mo yung technical analysis mo, huwag kang matakot bumili, di ba? Katulad nung what happened nung ina- inaral namin yung Ginebra San Miguel. Most of the people, Ginebra San Miguel, baka hindi naman, no? Pero yun yung ginawa namin, hindi lahat nakabili. Eh ano nangyari? Umakyat ang presyo ng Ginebra San Miguel. Para lang ano, para lang makita mo um, yung presyo ng Ginebra San Miguel uh, na sinasabi, na sinishare ko sa inyo, no? Para lang may idea kayo. G S M I. Ginebra San Miguel. Yan. Nung pinag-aaralan namin yung Ginebra San Miguel, no? Sabi namin maganda bumili ng Ginebra San Miguel. Nandito pa lang ang Ginebra San Miguel. Nandito pa lang. So sabi nga nila, no? Eh bakit ako bibili dyan? Eh sideways lang yan. Di naman yung umakyat, di ba? Pero pinag-aralan namin na kung dito yan bababa yan dito, magdadagdag ka, bibili ka. Pag ito ay na-break, aakyat na yan. At true enough, no? From magkano to? one hundred sixty, one hundred seventy pesos. Ngayon, two hundred sixty na ang presyo ng San Miguel. one hundred pesos na ang kinita. Eh, paano kung may one thousand shares ka times one hundred? 'Di ba? Isa pa namin tinignan nung huli, Converge.
Yan. Converge, pinag-uusapan namin ang presyo ng Converge nandito pa lang, no? Um, ten pesos. ten pesos pa lang. Magkano na presyo ng Converge ngayon? O sixteen na pala. sixteen point eight eight. So sixty percent na yung inangat. So huwag kang matatakot na dahil napag-aralan mo na kung paano gawin, eh, kailangan mo i-execute. Elmer, paano yan pag bumili tas bumagsak? So part talaga yun, no? Kaya most of the time, natatakot ang mga tao mag-invest sa stock market kasi feeling nila um, hindi matatalo. So pag pumasok ka sa stock market, normal po na bumababa ang presyo ng stocks. Unless di mo naiintindihan yung ginagawa mo, pwede ka talagang um, malugi, no? Pero kung maiintindihan mo yung ginagawa mo, like what happened dito sa Plus. Sabi ko sa inyo, isa sa pinakamalakas na kumpanya yung Plus. So, eto, last year, di ba? Last year, umakyat yung presyo ng uh, Plus, no? twenty twenty-three. twenty twenty-four, umakyat ng napakataas, no? From seven pesos all the way to fourteen, doble. Pero bumagsak, no? Bumagsak yung presyo ng um, Plus. So meron kami strategy ginagawa namin sa technical analysis, ang tawag namin Fibonacci. So inaabangan namin sila sa presyo na to, itong mga line na yan, inaabangan namin dyan sa presyo na yan. And true enough, no, nung six one eight na, nagsimula na ulit umakyat. Nagsimula na ulit umakyat. At pag-akyat niya, bumaba na naman. So ginawa na naman namin yung technical analysis. So maganda pumasok, three eight two. Umakyat na naman, three eight two. Uh, umakyat na naman siya. Ngayon, nandito na naman tayo sa six one eight na presyo. So pwede pa ba umakyat? Tignan natin. Alamin natin. So pero napaka-importante na uh, kung ano yung pinag-aralan mo, kailangan mo siyang i-execute. So pag nag-trade ka, uh, buy, no? Pag bumili ka, pwede mo naman yan i-hold, no? Kung naiintindihan mo. Sabi ko nga sa iyo, kung ikaw ay isang investor, pwedeng mahaba ang holding period mo. Yung sinasabi ko sa inyo twenty years, by the way, na hindi pala yan, hindi yan yung paghawak mo sa isang stocks. It's your investment journey, no? Uh, pwede yung pag-invest mo sa Ginebra San Miguel, um, one year lang, two years lang. Pero yung pag-invest mo sa stock market, twenty years mo gawin, 'di ba? Yun yung long term, yung pag-invest mo. Not, not necessarily yung paghawak mo sa isang stocks. Siyempre, sa paghawak mo sa isang stocks, magdidepende yan sa fundamental analysis saka sa technical analysis mo. Katulad ng San Miguel, ang presyo na target namin dyan, three hundred pesos. Nasa two hundred plus, two hundred sixty ba yun? two hundred fifty na. So, konti na lang yung upside na tinitignan namin. Pag umabot na yun sa three hundred, actually ako, before pa, nagbabawas na ako. Diba? Para maging kita na. So, pwede mo yung i-hold, pwede mo ring i-sell. Lalo na kung nagkaroon ng pagbabago sa fundamental ng isang kumpanya. Like what happened sa Dito, no? Kung familiar kayo what happened sa Dito, sila yung inaasahan na third telco. Tapos syempre, tropa pips pa yan ni ni President, 'di ba? Kaya sobrang lakas nung dito nung time ni uh, President Duterte. Pero what happened, no? Uh, nung naubusan ng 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 bala yung dito, sobrang laki ng binagsak din. Sobrang dami ring um, nalugi sa dito. So you have to make sure na intindihan mo yung um, ano niya. So ganun mo sisimulan ang pag-i-invest sa stock market.